Ipares nananalo.
Ako minsan nga inano ko nga, bakit yung iba na sa akin nanalo, bakit ako bihira ako manalo?
<laughs> Ayan.
Gusto ko sana itanong sa inyo. <laughs>
Dahil naitanong niyo na ayun nga, kailangan talaga mag-focus.
Okay, yun na kita.
Gusto ko kanina.
Yes, hindi ako.
Okay, let's go. Okay, let's go.
Ipares nananalo.
Ako minsan nga inano ko nga, bakit yung iba na sa akin nanalo, bakit ako bihira ako manalo?
<laughs> Ayan.
Gusto ko sana itanong sa inyo. <laughs>
Dahil naitanong niyo na, ayun nga, kailangan talaga mag-focus.
Okay, yun na kita.
Gusto ko kanina.
Yes, hindi ako naka-focus.
Yes, kumbaga nag-e-enjoy ka lang sir talaga.
Ina oh, yes, inaasahan ko lang sa Lukman kung makakain siya o hindi, wala nang pakialam, eh.
Saka Lokman ko, balita, hindi full time, ano?
Mm.
Oo.
Okey lang sa akin.
Uwian naman yung Lokman niyo sir.
Yes.
Uwi na, tsaka hindi lang yun na trabaho eh.
Sa'kin
<laughs> May ibang ginagawa pa rin.
Oo. Mm.
oo, okey lang sa'kin kasi talaga hobby ko lang talaga, eh.
Yes, oo.
Pero I tell you, hindi ka pa pinapanganak, nakakalapati na ako.
Oh. <laughs> Mm.
Yes. May 56 years ko na. 56 years old, wala.
Uy, grabe naman kayo sa akin.
Oo. Di ba?
<laughs>
Hindi.
Life's begin at 40.
Yes, nakita ko nga diyan sa
<laughs> Ah, yes, oo.
Okay, what year were you born?
celebrity birthday, di ba?
85 po, 1985.
Okey. 56 years na ako sa kalapati. 15 years old nag-umpisa na ako. I'm now 71.
Hmm.
So, 56 years na sa kalapati pa lang.
So, first love po pala ang pigeon race.
Ay hindi, babae first love ko talaga.
<laughs>
<laughs>
I mean ha, sa hobby niyo sir talaga.
Yeah.
Nag-alaga pa po ba kayo ng ibang pets bukod sa
Eh, maraming alaga. Hanggang may alaga ako, eh.
<laughs> Ayun sir, before yung kabataan niyo sir talagang racing pigeons.
Eh, kabataan ko maloko na talaga ako.
Hmm.
Inaamin ko.
Hmm.
Grade 6 pa lang may girlfriend na ako, eh.
Ay, ganda tingnan.
<laughs> Hindi, yan talaga hobby ko lang, kalapati lang talaga, wala nang iba.
And then Yes, oo. Hmm.
Ah, dati sa building kami nakatira, eh, sa Divisoria, may mga nag-alaga ng mga panabong, hindi ako interesado, eh.
Hmm.
Hindi ako interesado.
Mm.
Nakakatuwa na sila mag-away, laban-laban, pero hindi ako interesado. Mas interesado talaga ako sa kalapati. Mas excitement ano, eh, may excitement yun, eh, lalo na pagka pinapalipad natin, then nung natuto ng mangarera, makaabang tayo ng Sunday, di ba?
Mm. Yes, oo.
Makita natin ibon natin, iba.
Hmm.
Iba pakiramdam, iba yung saya.
Hmm.
Ako nga, pagka Sunday, Pagkadatingan ng kalapati, minsan tanghali.
Mm.
Tinatawag na ko ng asawa ko, anak ko, "Daddy, kain na." Hindi ako nakain hanggang wala umuwi.
Walang umuuwi.
Oo.
Yes, oo.
Hindi ako bumababa. Kasi ayaw, gusto ko makita umuwi eh. Eh, pag bumaba ako, baka biglang dumating, hindi ko makita.
Oo. Oo.
Wala na yung ano, wala na excitement, di ba?
Excitement. Yes.
So, talagang hindi ko muna umuwi.
Hmm.
Kahit ang magutom ako, okay lang.
Tinatapos mo hanggang last verse.
Ha? Yes. Talagang gusto ko makita.
Hmm.
Eh, lalo na nung naging racing chairman na ako, kailangan nakatutok din ako sa ano, datingan ng ibon, di ba?
Yes, opo. Ng clocking.
Sa clocking ng PSA kasi minsan nakakaproblema sa clocking system, tatawag sa aking member, tatawag sa aking secretary kung anong dapat gawin.
Mm.
So, okay lang.
Kung sakaling may problema.
Nasanay na ako eh.
Mm.
Nasanay na ako sa ganun.
Okey. So, ayan sir. So, natapos na tayo sir sa yung breeding, sa pagpili niyo ng mga breeders na ibe-breed sa panlaban ninyo. Sir, kamusta naman ang pagiging racing chairman ng PHA?
Mahirap na masaya, no?
Trabaho, no?
Okey.
Talagang mahirap. Pero masaya ako, parang ano na eh. As is na ako eh, parang sanay na ako.
Sanay.
Sanay na ako.
Kumbaga kahit nakapikit ka talaga nakakita.
Yes. Pero mahirap talaga.
Hmm.
Start pa lang ng training, ha?
Mm.
Nagigising ako 5 o'clock in the morning.
Hmm.
Yun ang bilib ko sa kanya eh. <clears throat> As the racing chairman, pag kasi lumabas kami, madaling araw na kami nakauwi.
Siya gigising ng madaling araw.
Oo, siya ang nagigising na maaga, kausap niya yung mga driver. Automatic magising na, maski ganong lasing yan.
Yes, oo. <chuckles> Hindi kasi kailangan mo talaga i-monitor yung release ng mga
Gigising yan, babangon yan. Oo.
Hindi, parang inaako ko na obligasyon ko na eh.
ibon sa Yes, oh.
Parang obligasyon ko na. Na kailangan magampanan ko.
Kasi I think kanya responsibility niya kasi napasama ang bitaw o what.
Yes, sa kanya <unintelligible> Yes, oo.
Ayaw niya sa kanya sisi. So, talagang binabantayan niya.
Mm.
Lalo na yung ano sa pagka-bad weather.
Mm.
Kasi pagka-araw ng karera na. 12 midnight, 1 o'clock, 2 o'clock, pinatawagan ko yung driver. Lalo niyo, hindi niyo alam yan.
Mm. Mm.
Na, kinakamusta ko sila, kung nasan sila, kung kumain na sila, kung malakas ang ulan.
Mm.
Halos wala akong tulog pagka bad weather, pagka araw ng karera. Inaalam ko.
Mm.
Ayaw ko ano eh, ayaw ko yung may smash, pero wala tayong magagawa eh.
Yes. Yes, oo.
Kahit minsan, kahit ang ingat natin, may mawala din.
Yes, oo.
Minsan, sa release point natin, di ba?
Releasing site. Maganda.
Ang ganda ng panahon. So, obligado natin bitaw. Pero along the way, ang sama pa na.
Yes. Ah, yes.
Di ba?
Hmm.
So, disappointed ako pagka ganun.
Mm.
Disappointed ako pagka na-smash. Baka hindi kayo maniwala, baka isipin nyo, kaartihan ko. Alam mo, pagka smash, ang panalangin ko, may umuwi. Kahit wala na sa akin.
Mm.
Basta may umuwi ng ibon sa PHA lang, sa binitaw ko.
Yes,
Walang biro yan. I can swear.
Hmm.
Yan ang panalangin ko.
Mm.
Ha? Para hindi ako mapahiya.
Pati sa MacArthur, ang kwan lang niya, may umuwi lang.
Yes. Yes, oo.
Dinadasal lang niya, may umuwi lang.
Yes.
Driver na.
Hmm. Pero malakas naman kayo magdasal sir, eh, kasi may mga umuuwi naman talaga.
Yes. Gusto ko, basta pa kami umuwi, tuwang-tuwa na ako.
Mm.
Tuwang-tuwa na ako basta may umuwi. So, pagka zero,
<chuckles>
naiyak na ako, pagka ganun, sumasama ang loob ko. Doon talaga sumasama ang loob ko. Pagka walang umuwi. Kailangan may umuwi talaga.
Eh, speaking of MacArthur, kamusta na yung MacArthur na updates please?
Okay, pare, updated. How many fans
So, as of July
65,000 plus ang bag sold.
Wow.
Ano yun ha? Nationwide yun ha?
Nationwide.
NCR, North Sector, South Sector.
Yes.
Nasa 65,000 tons.
Stop selling na tayo, hindi pa, no? Up to August tayo.
Top selling na tayo for the whole season.
Hindi. Actually, kanina may tactics pa sa akin. May kukuha pa eh.
At open lang tayo habang may
Player ng NHPC. Yes.
Yes, oo.
gusto eh. Oo.
Mm.
Abot pa naman ang MacArthur kahit nang sup-sup.
Yes, oo.
Abot ba? Maaga pa.
Actually, 'di ba may mga lines kasi na may early maturing, may mga late maturing, kaya kung kilala ng mga fanciers yung mga line na hawak nila, talagang kailangan yes, oo, may mga
Late breeding sila, gano'n, no?
Actually, meron pa hindi nasuksok eh, dahil katay eh.
Oo.
So,
Abot pa, pare.
Kasi kumbaga ito yung elimination period, eh.
Oo.
Kumbaga kung talagang hindi kakayanin, why bakit ka magtiyatiyaga, 'di i-ano mo na, change mo na kaagad para at least makahabol pa. Mas maganda na yung ihahabol mo compare sa
Pero ang problema, so sana by next year, okay na yung San Juanico Bridge.
Yes, oo.
No? Di daw makakadaan yung truck.
Mm.
Nakita mo. Next year pa, ngayon pala, pinoproblema ko ni MacArthur. Ganun ako.
Pero 'di ba based dun sa meeting natin with the federation, from Allen meron naman yata papuntang ano, eh.
Ang layo na ikutan.
12 hours yata eh.
Yun nga lang, oo, barge nga, yes, oo.
Naku, almost
Pero
14 hours yata yun.
12 to 14.
Oo, pero kung ganun yung mangyayari at least mag-a-adjust na lang tayo ng magiging loading niya. Para matuloy lang ang MacArthur, tama?
Yes.
Hmm.
Kaya nga eh. So, if worse come to worse, naisip ko na kung hanggang maaari hanggang Catbalogan na lang tayo. Best sa bitaw ng PHA, kung halimbawa Tacloban, di tayo makatawid, kung saan bibitaw yung PHA, doon na lang.
Okey.
Ang San Juanico, papuntang Tacloban eh.
Yes.
Yes, oo. Hmm.
Kasi hindi raw pwede malaking truck eh.
Mm.
Roro, wala.
Wala, iikot na na malayo eh. So, ang loading natin, it will take 4 to 5 days eh. Para mabitaw yung ibon eh.
So, ang kwan dyan is Catbalogan.
Yung pinakamalayo.
So, ang daming ibon yan. <laughs> Oo eh.
Oo, maraming ibon. Mas masaya yun. <laughs> Maraming ibon.
Eh, sana hindi, mag-isip pa rin na tayo ng paraan.
Yes, oo, kumbaga maaga pa naman para magsalita regarding diyan.
May ano.
So, later on mapag-aano naman natin, ma-observe naman natin yung magiging situation para at least makapag-decide kung ano ba talaga kung yes.
Yes. Yeah. Sayang this year pa pinakamaraming ano, bansol, no? Yung sa MacArthur.
Oo. Hmm.
Hindi pa nakontento si paring Jimmy. Gawin ko daw 100,000 singsing. <laughs>
<laughs>
At saka hindi lang yan ang problema namin.
Yes.
Loading.
Loading time.
Maglo-loading yung lugar, hindi na kasya sa
'Di na
Oo.
PHA.
kasya.
Ito huling loading namin, nagreklamo ng mga sa compound, punong-puno.
Pero nag-decide na ako, Sunday na loading natin ng MacArthur.
Yes, oo. Yes, para wala
Para hindi, wala tayong na-istorbo na
Sarado lahat doon sa compound, sarado sila.
Yes, oo, sarado.
Yes, sa compound, Sunday.
Sunday. Sunday, the whole day na loading natin.
Saka yung 'pag Sunday ang nakikita ko lagi yung mga trucks parang wala yata.
Yan.
Yes.
Wala.
So, talagang maluwag.
No, walang pumapasok na container, ganun, di ba?
Yes. Mm.
Mga delivery, wala.
No.
Yes, oo.
So, mas maayos pa ka Sunday.
Mm.
Eh, kailangan, siyempre, bitaw natin is si ordinary day, no?
Yes.
Eh, nasa isip ko na rin, paano ibang may trabaho, no?
Yes, oo.
Pero, <laughs> hindi, ang kuwan namin, pagdating ng Bagado race, parang boxing ni Pacquiao dati,
So, they have to sacrifice.
Ah, oo.
mag-absent lahat yan.
<laughs> Yes, oh.
Actually, ang absent nila is 2 day rest, no?
Hmm.